Mga ka-creepy, ako si Baltasar at maligayang pagdating sa Creepy Pinoy Stories, kung saan ang bawat dilim ay may kwento. Huwag kalimutang pindutin ang like at subscribe button para sa mga nakakakilabot na kwentong Tagalog na hatid ko sa inyo sa bawat upload at maging bahagi ng ating lumalaking komunidad ng mga adik sa takot at kilabot. Sa gabing ito, sumilip tayo sa isang laro ng kadiliman kung saan ang pagmamasid ay humantong sa isang mapanganib na pagtutunggali at ang ngiti ng paghihiganti ay nagbabadya ng dugo. Handa ka na bang malaman kung paano ang isang inosenteng laro ay maaring humantong sa isang kakilakilabot na pagbubunyag na magpapakita sa atin na ang tunay na kasamaan ay maaaring magtago sa pinakahindi inaasahang mukha? Sa gitna ng tahimik at siksikang mga bahay sa Quezon City, nakaupo si Adrian sa kanyang silid, ang kanyang mga matay matalim na nakamasid sa bintana. Pinag-aaralan niya ang bawat galaw ng kanyang mga kapitbahay, sinusukat ang kanilang mga reaksyon sa araw-araw na buhay at pinaglalaruan sa kanyang isip kung paano niya maaaring manipulahin ang kanilang damdamin. Sa kanyang paaralan, sa isang sulok ng maingay na kantina, nakita si Adrian na nakikipag-usap kay Sofia. Ang kanyang ngiti ay matamis, halos nakakabighani, ngunit sa likod nito ay isang mapanlinlang na intensyon. "Sofia, alam mo bang may kakaiba sa'yo? Parang may liwanag kang dala," bulong ni Adrian, habang ang dalaga naman ay halos lumutang sa kilig, hindi namamalayang siya'y unti-unti nang nahuhulog sa patibong ng isang mapaglarong isip. Sa pagdating ni Marco, ang kapatid ni Sofia na bagong salta sa kanilang lugar, nagbago ang ihip ng hangin. Sa kanilang unang pagkikita, hindi maikakaila ang kakaibang aura ni Marco. Malamig, matatag, at tila ba hindi apektado sa mga karaniwang manipulasyon. "Kumusta, Marco? Bagong lipat ka dito, di ba?" Tanong ni Adrian, ngunit isang walang kibo at matipid na ngiti lamang ang itinugon ni Marco sa kanya. Isang gabi, sa madilim na sulok ng paaralan kung saan ang mga anino'y naglalaro, makikita si Adrian na nagmumuni-muni. Ang kanyang mga labi ay bahagyang nakangiti, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng paghihiganti. "Hindi mo alam kung sino ang kinakalaban mo, Marco," bulong niya sa sarili habang ang hangin ay tila sumasang-ayon sa kanyang masamang balak.
Sa pagtatapos ng araw, ang ngiti ni Adrian ay nagiging isang pangako ng isang laro na mas madilim at mas mapanganib kaysa sa inaasahan ni Marco. Ano kaya ang magiging tugon ng bagong salta sa laro ng kadiliman na ito? Sa isang tahimik na gabi, habang ang buwan ay nagtatago sa likod ng mga ulap, sinundan ni Adrian si Marco pauwi. Mula sa dilim, pinagmasdan niya ang bawat hakbang ni Marco at doon niya napagtanto na hindi lamang siya ang may kakayahang magtago ng tunay na sarili. May kakaibang kilos si Marco, isang pamilyar na pag-iingat at pagkakalkula na tila ba sumasalamin sa kanya. Sa loob ng aklatan, kung saan ang mga libro ay saksi sa kanilang tensyonadong palitan, nagharap sina Adrian at Marco. "Nakakatuwa kang pagmasdan, Marco. Pero alam ko, may tinatago ka," hamon ni Adrian. Ang kanyang tinig ay matalim at puno ng hamon. "At ikaw, Adrian, hindi ka rin ordinaryo," tugon ni Marco. Ang kanyang mga matay hindi umaalis sa mukha ng kanyang katunggali. Sa isang gabi kung saan ang panaginip at realidad ay naghalo, nakita ni Adrian ang kanyang sarili sa isang trono. Ang kanyang kamay ay may hawak na punyal na tumutulo ng dugo. Sa kanyang harapan ay ang katawan ng kanyang katunggali, si Marco, na nakahandusay at wala ng buhay. Ang panaginip na ito ay simbolo ng kanyang pagnanais na maging hari ng kadiliman, na walang katunggali at walang makakapigil sa kanya. Ang mga mata ni Adrian ay nagdilim palalo sa kanyang paggising. Ang kanyang puso ay puno ng pagnanasa na gawing katotohanan ang kanyang panaginip. Ngunit paano kung ang katunggali ay may sarili ring madilim na plano? Ang laro ay lalong nagiging mapanganib at ang susunod na hakbang ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang kahihinatnan. Sa isang maliit na apartment sa Maynila, naglalaro ng apoy sina Adrian at Sofia. Ang kanilang mga katawan ay magkalapat, nag-aalab sa isang sadomasochistic na pagniniig na tila isang sayaw ng kapangyarihan at pagsuko. Ngunit sa likod ng mga halinging at ungol, isang bakas ng pagkasawa ang mababakas sa mukha ni Adrian. Ang kanyang mga mata ay walang ningning habang pinagmamasdan ang dalagang minsan niyang pinangakuan ng huwad na pag-ibig.
Sa isang madilim na eskinita, ang lihim na pagkabagot ni Adrian ay nagbigay daan sa isang mas nakakatakot na larong kanyang pinagplanuhan. Hawak ang isang matalim na bagay, kanyang pinagmasdan ang aso ni Marco na walang kamalay-malay sa nag-aabang na kapahamakan. Isang ngiti ng isang mangangaso ang sumilay sa kanyang labi. Ang ngiting iyon na tila hudyat ng isang nakakakilabot na pangyayaring malapit ng maganap. Sa harap ng pinto ni Marco, isang bangis na eksena ang sumalubong sa madilim na gabi. Ang patay na aso na minsang naging kaibigan at tagapagbantay ay nakalapag sa paanan ng pinto, kasama ang isang nakakatakot na banta. Ang dugo ng aso ay ginamit sa pagsulat ng mga salitang nagpapahiwatig ng isang malalim at personal na galit, isang mensahe na hindi maipagkakamali ang intensyon. Ngunit sa isang gabi sa campus, habang naglalakad si Adrian na puno ng kumpiyansa sa kanyang masamang balak, isang hindi inaasahang pangyayari ang nagdulot ng pagkaantala sa kanyang plano. Mula sa dilim ng gabi, biglang lumitaw si Marco. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa isang di maipaliwanag na damdamin. Ang pagkakataong ito ay nagbigay ng kakaibang kilabot na siyang mag-uugnay sa kanilang dalawa sa isang laro ng buhay at kamatayan. Ang madilim na eskinita na minsang naging saksi sa kanilang sadomasochistic na relasyon ay ngayon ay naging entablado ng isang mas nakakakilabot na pangyayari. Biglang inatake ni Marco si Adrian. Ang mga suntok at sipa ay nagdulot ng matinding pinsala sa huli. Ang dugo ni Adrian ay tumapon sa semento, isang paalala ng kanyang kahinaan at kawalan ng kontrol sa sitwasyon. Sa isang silid na puno ng galit at pagpaplano ng paghihiganti, makikita si Adrian na nagpapagaling habang hawak ang baril. Ang kanyang isipan ay puno ng mga imahe ng karahasan, ng pagwawakas sa buhay ng taong nagdulot sa kanya ng matinding sakit at kahihiyan. Sa isang tahimik na gabi, marahan at may layuning pumasok si Adrian sa bahay ni Marco. Dala ang baril at ang pagnanasang tapusin na ang lahat. Ang kanyang mga hakbang ay mabigat, puno ng pagkasuklam at determinasyon na wakasan ang laro na kanilang sinimulan.
Ngunit sa loob ng bahay ni Marco, isang nakakagimbal na tanawin ang sumalubong kay Adrian. Ang katawan ni Marco ay nakahandusay, may hiwa sa lalamunan, at sa dingding ay may mensahe na nakasulat sa dugo. Ang kadiliman ng gabi ay tila naging mas makapal at ang katahimikan ay nagdala ng isang kakilakilabot na pagbubunyag na magpapabago sa lahat ng kanilang nalalaman. Ang laro ng kadiliman ay hindi pa tapos at ang susunod na kabanata ay magdadala ng isang pagbubunyag na mas nakakakilabot pa sa lahat ng nauna. Sa gitna ng kadiliman at amoy ng lumang kahoy, nagising si Adrian na nakagapos sa isang sulok ng basement na masukal at malamig. Ang takot ay mabilis na kumalat sa kanyang mga mata habang sinisikap niyang alalahanin kung paano siya napunta sa ganitong kalagayan. Sa kanyang paligid, ang mga anino ay tila kumikilos, nagbabadya ng hindi maipaliwanag na panganib. Mula sa kadiliman lumabas si Sofia. Ang kanyang mga hakbang ay tahimik ngunit puno ng layunin. Ang liwanag ng isang malamlam na bombilya ay unti-unting nagpapakita ng kanyang mukha, walang bakas ng dating Sofia na kilala ni Adrian. Dahan-dahan, inilantad ni Sofia ang kanyang tunay na pagkatao. Ang kanyang boses ay malamig at walang emosyon habang isinasalaysay niya ang kanyang madilim na lihim at ang plano niyang patayin ang kanilang mga magulang. Nakatitig si Adrian, walang magawa, habang unti-unting nawawasak ang kanyang mundo sa harap ng babaeng akala niya ay kanyang kontrolado. Habang nagpapaliwanag si Sofia, ang mukha ni Adrian ay walang emosyon, isang maskara ng kawalan ng pag-asa at pagtanggap sa kanyang nakakabinging kapalaran. Ang kanyang mga mata na dati-rati puno ng katusuhan at pagmamanipula, ngayon ay walang ibang maipakita kundi ang kahinaan at pagkatalo. Sa pagitan ng kanyang pagkabigla at takot, may isang kislap ng determinasyon na lumitaw sa mga mata ni Adrian. Sa isang desperadong pagtatangka, sinubukan niyang makipag-usap at makipaglaro ng isipan kay Sofia, umaasang makahanap ng butas sa kanyang plano, ngunit ang kanyang mga salita ay tila walang epekto. Ang bawat pangungusap na kanyang binibitawan ay parang bala na bumabalik sa kanya, walang nagawa kundi ang patunayan ang kanyang kahinaan.
Sa huling sandali ng kanyang pag-asa, napagtanto ni Adrian na siya ay nasa kamay na ng isang mas malupit na nilalang kaysa sa kanya. Ang kanyang manipulative na ugali at sociopathic na tendensya ay walang silbi sa harap ng tunay na kasamaan at katalinuhan ni Sofia. Ang liwanag ng bombilya ay tila sumisimbolo sa huling kislap ng kanyang buhay na unti-unting naglalaho. Sa ilalim ng mahinang liwanag, nakita ni Adrian ang tunay na takot sa kanyang mga mata, na unawaan na ang larong kanyang sinimulan ay siya ring magiging dahilan ng kanyang katapusan. Sa madilim na basement na iyon, naramdaman ni Adrian ang tunay na takot sa unang pagkakataon sa kamay ng isang taong kanyang inakalang kanyang laruan lamang. Ang kanyang hininga ay naging mabigat, ang kanyang puso ay tumitibok sa kanyang dibdib at sa kanyang isipan, ang tanong na ano ang susunod ay umalingawngaw na parang kampana ng kanyang nalalapit na katapusan. Mga ka-creepy, sa bawat laro ng kadiliman, ang tunay na mukha ng kasamaan ay maaaring magmula sa pinakahindi inaasahang tao. Salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Sumali sa ating komunidad at maging isa sa mga adik sa takot at kilabot. Hanggang sa muli mga ka-creepy, mag-ingat at baka ang susunod na kwento ay tungkol na sa iyo. Hindi ako makapaghintay na muling maghatid ng lagim sa ating susunod na upload. Paalam at magkita-kita tayo sa dilim ng susunod na gabi.